Isang kakaibang uri naman ng isda ang napadpad sa dalampasigan ng Boracay. Ang napadpad na isda, patay na nang makuha ng mga residente. Ayon sa isang marine biologist, isang uri ng hardhead grenadier o Japanese grenadier ang naturang isda.
Ngayon lang po ako nakakita ng ganyang itsurang isda. Siguro po ano yan, pamilya po yan ng mga dinosaur noon na mga nagtago sa ilalim ng dagat. Tapos ngayon lang po sila nagpakita. Kasi yung mga dagat dito, tiyatayuan na ng mga bahay. Siguro mga naistorbo sila. Kaya nagsisilabasan sila. Sayang nga eh, kung nabuhay sana yung isda na yan, siguro mapapag-aralan pa ng matagal. Kasi ngayon lang ako nakakita talaga ng ganyang itsura eh, mukhang tao yung isda.
Karaniwang makikita sa bansang Japan at sa Taiwan ang hardhead grenadier na kalimitang naninirahan sa malalim na bahagi ng karagatan. Ayon sa BFAR, isang uri ng sunfish ang nahuli ng mga mangingisda. Maituturing ang sunfish na isa sa pinakamabigat na isda sa karagatan na minsay umaabot pa sa 1,000 kilo. Madalas din itong makita sa malalim na parte ng dagat.
Ano po masasabi niyo sa isda na yan?
Ang masasabi ko lang, para siyang mukhang tao. Pero isda pala to. Ngayon lang kasi kami nakakita ng ganito eh.
Oo nga, akala ko nung una kambing, yung pala isda. Totoo ba ito?
May paniwalang ilan na isang masamang pangitain ang paglabas ng mga oarfish. Sa Japan at China raw kasi, lumalabas lang ang mga oarfish tuwing magkakaroon ng malakas na lindol, paliwanag ng isang marine biologist.
Huwag niyong pagtatawanan pag nakakita kayo ng ganitong isda. Kasi meron din silang puso at nakakarinig din sila at nasasaktan. Sa mga nanguhuli po ng ganitong isda na mukhang tao, huwag niyo po silang sasaktan. Kasi mahal po ito pag ibinenta po ng buhay. Kasi ginagawa po itong mayonnaise, kaya po may kamahalan.
Dahil hindi malaman kung ano ito, inakala ng ilan na labi ito ng isang sea monster. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mahirap nang tukuyin ang uri ng marine mammal na ito. Bukod sa nangangamoy, bulok na kasi ang katawan nito. Nailibing na ito sa gilid ng dagat.